Tatlong armadong magnanakaw ang umaaligid sa isang establishmento sa drill na inilatag ng P N P sa isang mall sa Quezon City. Sinita ng gwardiya ang magnanakaw. Dito na nagkaputukan. Sugatan ng C Q at ang dalawang kawatan. Pero nakatakbo ang isa at agad sumakay sa motorsiklo. Patakas na sana ang mga ito nang maharang ng iba pang mga gwardiya. Dinisarmahan saka pinusasan ng dalawang nahabol na magnanakaw.
So huwag kang tatalikod, baka mabaril ka ng kasama mo.
Nasaan yung isang posas? Itama nyo ngayon yung pagpoposas. Sigaw, kamay, sa likod, sino kagad pare?
Binigyan din ng first aid ang mga sugatan. Bukod sa drill, binusisi rin ang bihis ng mga gwardiya mula sa suot na I D, sinturon, medical kit, pati kulay ng medyas. Sa score na one to ten, eight daw ang grado ng mga gwardiya. Sa loob kasi ng dalawa hanggang apat na minuto, nakaresponde sila. Pero may kailangan pa rin daw ayusin.
Parang hindi na-alert yung ibang guards. And then siguro yung pag-response na lang sa emergency, tulad ng wala silang stretchers.
Bukas naman daw ang pamunuan ng mall sa mga suhestyon ng P N P. Sabi ng P N P, handa silang magtalaga ng tao para sa training ng mga C Q sa mall. France Noguera, News five.